Ito guys, babae ito, babae ito guys.
Ini sila mga ladies.
Uh, tingnan natin kung anong lakas nila guys sa magpatakbo sa uh, ano, pa, pata, paakyat. Dito tayo, dito natin ma, ma masaksihan ang kanilang lakas guys, mga babae. Hmm. Matibay talaga to guys, magaling sa mga magpagbabike, sa mountain bike. Oh. Anas na to guys sila. Galing to sa ano, Kidapawan at saka Davao. Davao. Hmm. Hmm. Subukan na nila ngayon guys, mag-start na ngayon. Oh. Mga babae yan. Hindi yan isali-isa lang mga lalaki. Hmm. Ganyan lang guys, guys. Sa pang ap, apat lang ang bitawan guys.
Ito guys, mga galing Davao to guys, Kidapawan.
Pang pangla pang ano na uh, dalawang minuto bibitawan naman ang panglima.
Mga babae.
Kasi nuwebe lang yan sila.
Subukan nila ang daanan sa Doña Conchita.
Hmm.
Ito na guys.
Mga malalakas guys. Ito guys, nag-umpisa na guys oh. Tama guys. Tingnan natin kung anong kalakas nila guys. Oh, na. Ang bilis magpatakbo guys. Super talaga guys. Oh. Super ma malalakas guys. <laughs> Mga malalakas yan. Kasi ano, sobrang taas guys ang takbo, ang paakyat guys sa dito sa Doña Conchita guys.
Apat lang.
So, oh, ma oh, ayan. Pang pangalawa na to guys, pangalawang binitawan. Oh. Apat ang una, ngayon lima.
Ito, mga malalakas. Mga babae ito sa mountain bike.
Lima to sila. Hmm. Ah, guys, oh, sobrang lakas, mga, mga malalakas, mga matibay talaga to guys, mga babae na to guys. Galing to guys sa ibang lugar guys. Dito sa Pilipinas. Hmm, mga malakas yan. Oh guys, oh. Ayan ang akyatin nila guys, oh. Ah, ito, ah. Takbo, takbo. Tinakbo ko yung kasi guys, oh, sobra talaga yung kahaba ang kahaba at kata ka uh, ano, ano, ano guys.
Ha? Waya? Tanaw ra lamang ta.
Oh, mahaba talaga guys ang akyatan dito guys sa Doña Conchita. Hmm. Ang ganda naman ng diyan mag ano, mag-umpisa sila guys. So matibay talaga guys, parang galaw ng lalaki. <laughs> Wala na, hindi na mag ano guys, oh, walang hindi na sila mag mag ano, tinakbo nila guys, wala nang
Ganun po talaga yung nangyayari.
Wala nang bagtasan.
When from the rider's perspective, we need to get the momentum, we need to get the consistency ng speed natin when you get to downhill the R G E drop para hindi po tayo bababa sa bike natin.
Uh, takbo kagad.
Pero hindi po yun ganun kadali. Mas madaling sabihin, pero mahirap po yung gawin. Kaya tinawag siyang R G E drop. Moy Pachon!
Mayroon talaga guys babae guys na uh, ano guys, matibay guys oh. Hindi talaga guys mag ano sila.
Yeah.
Mayroon talaga talaga mga ganyan mga babae.
The riders are pushing or carrying their bikes on the R G E drop.
Mayroon na naman. Uh, sobrang mahirap talaga guys yan kasi nag ano na nag galing-galing sa ulan at hapon.
Yes, it is safer, but it could be slower when you are in the race. But better that better than safe than sorry.
Pero mayroon mayroong mga magagaling na mga babae dyan guys na hindi na mag ano ano yan, magbagtas, maglakad.
Better safe than sorry. So let us hear, let us hear from the marshals.
Hindi na nila ilakad kundi takbuhin na lang ang mga bike nila guys. Mga matitibay talaga yung mga bike nila. Walang mga yan, mga ano guys, so first una ito guys. Mga guys, oh.
Go, Shagny!
First una ito. Ano talaga to guys, yo guys, oh. Malakas yan guys magpatakbo guys. Saka hindi yan matibay talaga yan.
Dollar, dollar bill, come get her. Somebody usher this nigga into a clinic. My
Balit pa mo si Jaswaya. Gikan sa to mo balit sa waya mo nang mahunong dito dyan abtan siya di balit si Jaswaya.
Go, Nick! Kaya, Nick! Karga konti.
Good. Kada corner, tuyo ka. Lugaw kada corner, lugaw.
Karga og subida, karga kay harbi makadikit.
Lugaw. Dollar na, dollar. Lugaw, lugaw. Outer halos.
Dito.
Break, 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 break.
Break, break.
Break, okay, balik.
Balik, balik.
Bagi. <laughs>
Nick, dagan, Nick.
Go, Nick, dagan.
Ha? Dagan. Takbo.
Matulog na lang tayo, Nick.
Wag. Matulog. Sayang ang panahon.
Tre.
Nice one, Pet. Good job. Karga, karga.
Ah.
Wow, Pukari.
Di ka kuha diri sa change gear. Di ka subida.
Hello. Electronic ang tila na.
Ang tail magalabaw bas kani tagasako nga ang siya ba na.
Punto ko na
Di gid luwag, dili sakit, dili hawis ang kamot
Trabaho, manghiring ra man nag
Lahi na, lahi na no.
Tay! Ay man ka mo roll roll tay. Saki be! Be, saki! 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 Hindi makaya, sige tulak sa. Hindi makaya, tulak na lang sa.
Wa gid ko ni oy. Ah, grabe na ara kay.
Ako ni naguna. Gear.
Tuyag bike.
Dan Rio, you're requested here at the top. Dan Rio. The name of Shane Yao. Yeah.
Try ng pop na, dito yung pop.
Shane is a rider.
Kuya, kuya!
Sound check. Shane is the rider coming from Visayas.
Kaya.